Sa mundo ng pag-ibig at mga lihim, may mga kwentong hindi basta-basta na ikukwento. Pero dito, ibabahagi namin sa inyo, Welcome to Filipino Romance Chronicles, ang tahanan ng mga kwentong puno ng pagmamahal, tukso at pagtataksil. Handa na ba kayong sumilip sa isang kwento ng matinding damdamin at hindi mapigilang pagnanasa? Simulan na natin ang kwento.
Hello sa mga tagapakinig. Ako nga pala si Paulo. Ako yung tipong hindi kilala ng karamihan. Tahimik lang ako. Wala akong masyadong kaibigan dito sa subdivision dahil trabaho lang talaga ang inatupag ko. Isang simpleng hardinero na ang tanging inaasahan ay kumita ng sapat para makabayad ng renta at makakain sa araw-araw. Hindi ako mayaman. Hindi ako edukado katulad ng ibang tao dito, pero marunong naman akong magtrabaho ng maayos at may malasakit. Araw-araw, pare-pareho ang takbo ng pamumuhay ko. Gigising ng maaga, mag-aayos ng kagamitan at pupunta sa trabaho. Sa totoo lang, hindi ko iniisip na may magbabago pa sa rutang ito. Sanay na akong walang espesyal na nangyayari. Para bang bawat araw ay parang kopya lang ng kahapon. Hanggang sa isang araw, nakilala ko si Ma'am Liza. Naalala ko pa, nagbubunot ako ng damo sa harap ng bahay nila noon. Lumabas siya, dala ang isang baso ng kape at nginitian ako. Simple lang ang suot niya, isang blouse at lumang maong, pero kahit ganon, may dating siya na mahirap ipaliwanag. Ang ganda niya, pero higit pa sa ganda, may dignidad siyang dala, parang kahit nakayuko ka sa trabaho, ay mapapatingala ka para lang mapansin siya. "Paulo, gusto mo ng kape?" Iyon ang unang salita niyang sinabi sa akin. Napakamot ako ng ulo at nahiya pang tumango. Simula noon, parang may nabago sa araw-araw kong routine. Hindi na lang basta trabaho, may dahilan na parang ngumiti tuwing umaga. Si Ma'am Liza ay isang mabait na asawa at nanay. May isa siyang anak na nasa university at bihira ring umuwi. Ang asawa niya naman, si Sir Roland, ay isang negosyante na halos wala sa bahay. Palagi siyang nasa biyahe, palaging may meeting, palaging busy. Kapag binabanggit siya ni Ma'am Liza, halata mong may lungkot sa boses niya kahit nakangiti. Hindi mo siya agad makikitang mahina kasi sa labas, maayos siya, maaliwalas, malinis, at parang hindi tinatablan ng problema. Pero kapag tinitigan mo siya ng matagal, may kung anong lungkot sa mata niya. Parang may mabigat siyang dinadala pero pinipilit itago para hindi makita ng ibang tao. Sa simula, wala naman akong balak lumampas sa trabaho ko. Ang iniisip ko lang ay kumpletuhin ang kailangang gawin, umuwi, at magpahinga.
Pero habang lumilipas ang mga linggo, parang hindi ko mapigilang humanga sa kanya. Hindi ko alam kung bakit. Siguro kasi hindi lang siya basta maganda, may lambing siya kahit sa simpleng pagkilos, sa paraan ng pagbibigay niya ng kape. Sa pag-alala niya kung kumain na ba ako o kung napagod ako sa init ng araw. Hindi ito yung tipong paghanga na inaasahan ko. Hindi ko ito pinili. Pero bawat ngiti niya, bawat pasasalamat niya sa maliliit na bagay ay parang unti-unting nag-iiwan ng marka sa akin. Parang may kung anong hinahanap siya na hindi niya makuha kahit may pamilya na siya. At sa hindi ko alam na dahilan, gusto kong ako ang makapagbigay noon. Minsan, nahuli ko siyang nakatitig lang sa labas ng bintana, parang malayo ang iniisip. Nang magtama ang tingin namin, agad siyang ngumiti. Pero may bahid ng lungkot doon. Iyon ang unang beses na naisip ko, bakit kaya ganito siya? Bakit parang may kulang sa mundo niya kahit kumpleto naman siya sa paningin ng lahat? At doon nagsimula ang pagbabago sa pamumuhay ko. Isang simpleng tanong na magdadala sa akin sa mga bagay na hindi ko inaasahan, sa damdaming hindi ko alam kung dapat ko bang iwasan o yakapin. Mula nang una ko siyang makilala, naging regular na ang pagbibigay niya ng kape at mga simpleng kumustahan tuwing umaga. Pero isang araw, iba ang tono ng boses niya nang tawagin niya ako. "Paolo, pakiayos naman yung ilaw sa bodega. Wala kasi si Roland at matagal nang sira." Pumasok ako sa bahay, dala ang mga gamit ko. Tahimik sa loob, parang may bigat sa hangin na hindi ko maipaliwanag. Pagpasok ko sa bodega, nakita ko siyang nakaupo sa gilid, hawak ang cellphone, pero hindi pumipindot ng kahit ano. Parang tulala. "Ma'am, okay lang po ba kayo?" Tanong ko habang pinapailaw ang flashlight ko para makita ang sirang switch. Napatingin siya sa akin at pinilit ngumiti. "Okay lang, minsan lang kasi akong may nakakausap dito." May lungkot sa tono ng boses niya na parang dumampi sa konsensya ko. Sinubukan kong gawing magaan ang usapan. "Eh, di ako na lang kausap niyo palagi, ma'am." Ngumiti siya, pero hindi iyon umabot sa mata niya. "Salamat, Paolo. Minsan kasi parang invisible na ako sa bahay na to." Mula noon, naging mas madalas ang usapan namin. Hindi lang tungkol sa trabaho. Minsan tungkol sa anak niya na bihira nang umuwi. Minsan tungkol sa mga panahong ramdam niya na parang mag-isa siya sa sariling tahanan. Napapansin ko, bawat ngiti niya pagkatapos ng isang kwento ay palaging may kasunod na buntong hininga na parang may hinahanap siya pero hindi masabi. Habang pinapakinggan ko siya, parang lumalalim ang pag-unawa ko sa kanya.
Hindi lang siya isang magandang may bahay, isa siyang tao na tila nakakulong sa isang malaking bahay pero walang tunay na kasama. Isang gabi, habang nag-ayos ako ng hardin sa labas, narinig ko ang boses niya mula sa loob ng bahay. "Roland, umuwi ka naman kahit minsan. Hindi puro trabaho ang iniisip mo." Sigaw niya bago ibinaba ang telepono. Hindi ko alam kung lalapit ba ako o lalayo, pero bago pa ako makagalaw, nakita ko siyang nakatayo sa pintuan, hawak ang telepono at may luha sa pisngi. "Ma'am," mahina kong sabi, halos hindi ko alam kung anong dapat gawin. Ngumiti siya at umiling. "Pasensya na, Paolo, nadinig mo pa. Hindi ko naman intensyon na maging drama queen dito." Sa halip na umalis, naupo ako sa may hagdanan at tahimik lang siyang sinabayan. Hindi siya nagsalita agad, pero maya-maya, umupo rin siya at nagsimulang magkwento tungkol sa kung paano siya madalas maiwan, kung gaano kahirap magpanggap na maayos ang lahat. "Alam mo ba, Paolo, minsan naiisip ko kung mahal pa ba talaga ako ni Roland o baka mahal lang niya yung trabaho niya." Tumawa siya pero halatang puwersado, sabay punas ng luha. Hindi ko alam kung ano ang sasabihin. Sa totoo lang, hindi ako sanay sa ganitong usapan, pero naramdaman kong kailangan niya ng taong makikinig. Kaya tahimik lang akong nagbigay ng tenga at balikat kung sakaling kailangan niya ng sandalan. Habang nag-uusap kami, napansin ko ang paraan ng pagtitig niya. Hindi tulad ng dati, hindi lang ang ngiti ng pasasalamat. May kung anong paghahanap doon. May lambing na hindi ko maintindihan kung para kanino talaga. Doon ko naramdaman ang isang kakaibang kilig, isang damdaming matagal ko nang hindi naramdaman. Pero kasabay ng kilig, may tanong na pumapasok sa isip ko, bakit ako? Dahil ba nandito lang ako? Dahil ba kailangan lang niya ng makakausap? Kinabukasan, hindi ko na siya nakitang nakangiti gaya ng dati. Tahimik lang siya habang nagbibigay ng kape. "Salamat," mahina niyang sabi, at bumalik agad sa loob. Nakita ko mula sa bintana kung paano siya nakatingin sa isang larawan nila ni Roland bago niya itinago sa isang drawer. Doon ko naisip, may mas malalim pa palang problema kesa sa inaakala ko. At sa hindi ko maintindihan na dahilan, gusto kong maging bahagi ng solusyon niya. Kahit alam kong delikado, habang lumilipas ang mga linggo, parang hindi na lang basta usapan ang meron kami ni Liza. Hindi na lang siya yung Ma'am Liza na nagbibigay ng kape, naging Liza na siya sa akin. Isang tao na nagbukas ng puso at lihim na hindi niya kayang sabihin kahit kanino. Madalas, mauupo kami sa may veranda pagkatapos ng trabaho ko. Tahimik lang ang gabi, tanging kuliglig lang ang maririnig. Minsan bigla na lang siyang magsasalita ng mga bagay na hindi ko alam kung dapat ko bang marinig.
"Paolo, alam mo ba, minsan naiisip kong umalis na lang. Kahit saan, basta wala lahat ng problema." Tumawa siya pagkatapos, pero halata kong hindi iyon biro. May bigat sa boses niya na hindi matatakpan ng ngiti. Isang gabi, matapos kong tapusin ang pag-aayos ng gate, tinawag niya ako. May dala siyang pagkain, nakaayos sa isang tray na parang sinadyang maging espesyal ang gabi. "Paulo, salamat kasi palagi kang nandyan. Kasi ikaw lang yung nakikinig sa akin," mahina niyang sabi. Parang may kumalabit sa dibdib ko. Umupo ako at ngumiti. "Kahit kailan, Liza." Oo nga pala. Okay lang bang tawagin kitang Liza na lang? Tumango siya, pero may halong pag-aalinlangan sa mga mata niya. "Kakaiba ka, Paolo. Kasi pinaparamdam mong may halaga ako." Hinawakan ko ang kamay niya at hindi niya iyon tinanggal. Ramdam ko ang init ng balat niya at para bang huminto ang oras. Nagkatinginan kami ng matagal. Wala kaming sinasabi, pero parang may sariling salita ang mga mata namin. Salita ng matinding pagkapagod, pangungulila, at paghanap ng koneksyon na matagal nang nawala. Sandaling naglapat ang noo namin. Sa isip ko, mahal ko na siya. Pero sa gilid ng mata ko, nakita ko ang lungkot pa rin sa kanya. Hindi ng taong umiibig, kundi ng taong naghahanap ng makakapuno ng kulang. Nang gabing iyon, mas matagal kaming nag-usap kesa dati. Hindi lang tungkol sa pamilya niya, kundi tungkol sa sarili niya bilang tao. Nalaman ko kung paano niya iniwan ang dati niyang pangarap na maging guro para unahin ang pamilya. Kung paano siya madalas nakatitig sa salamin, nagtataka kung saan napunta ang dating masigla at masayang pagkatao niya. "Paolo, alam mo ba, ikaw lang ang nakakaalala na babae rin ako, hindi lang asawa at nanay," sambit niya. Hindi ko alam kung dapat ko bang ituloy ang paghawak sa kamay niya, pero hindi ko na ito binitiwan. Para bang kung bibitaw ako, mawawala rin yung kakaibang koneksyon na yon. Sa sobrang lapit namin, halos magtagpo ang hininga namin. Pero bigla siyang umiwas. Tumayo siya at lumayo ng kaunti. "Pasensya na. Nadala lang ako," mahina niyang sabi, hindi makatingin ng diretso. Tumango ako at ngumiti. Ako rin. Hindi dapat ito nangyayari. Pero sa loob-loob ko, gusto kong sabihin, ay gusto ko ito, gusto kita. Mula noong gabing iyon, mas naging komplikado ang lahat. Bawat titig niya, bawat dampi ng kamay niya, kapag nagbibigay ang kape, parang may kasamang mensahe na hindi sinasabi. At ako naman, hindi ko na alam kung kaya ko pa bang kontrolin ang sarili ko. Nakita ko rin ang pagbabago sa kanya. Mas madalas na siyang nakangiti kapag nandyan ako, pero may mga pagkakataong mahuhuli ko siyang nakatitig sa kawalan, parang nagdadalawang isip kung tama ba ang nararamdaman niya.
At doon nagsimulang gumulong pababa ang lahat dahil ang linya na hindi dapat tawirin, nawala na. Kinabukasan, kakaibang katahimikan ang bumungad sa akin. Karaniwan ay makikita ko siya sa beranda, hawak ang kape, may mahinang ngiti para sa akin. Pero ngayon, sarado ang mga kurtina, walang kahit anong tunog mula sa loob. May kung anong bumigat sa dibdib ko, parang may hindi tama. Naisip kong baka napuyat lang siya, kaya nagpatuloy ako sa trabaho. Pero habang nagdidilig ng halaman, hindi mawala ang kaba sa dibdib ko. Hanggang sa bumukas ang pinto, doon ko siya nakita. Hawak ang isang maletang itim, suot ang isang simpleng blouse at pantalon, pero halata sa mukha ang desisyon na mahirap gawin. Hindi siya nag-ayos ng buhok tulad ng dati, hindi naglagay ng kahit anong make-up. Natural siya, totoo, at dumadaloy ang luha sa mga mata niya. "Paulo, aalis na ako," mahina niyang sabi. Para akong nanigas sa kinatatayuan ko. "Ha? Ibig mong sabihin, iniwan mo na si Roland?" Tanong ko, nanginginig ang boses. Tumango siya, pero walang kasamang ngiti. May luha sa gilid ng mata niya, kumikislap sa ilalim ng liwanag ng umaga. "Hindi lang siya, Paulo. Pati ikaw," dagdag niya. Parang biglang nahulog ang sikmura ko. Umigting ang dibdib ko. Parang hindi ako makahinga. "Bakit? Akala ko tayo na?" Umiling siya at hinawakan ang kamay ko nang mahigpit. Isang hawak na parang gusto niyang damhin ang huling pagkakataon naming magkadikit. "Paulo, mahal kita. Oh, akala ko mahal kita. Pero alam mo bang malungkot lang pala ako? Ginamit ko ang presensya mo para takpan ang butas na iniwan ng asawa ko. Hindi ito pag-ibig, Paulo. Isa lang itong paraan para takasan ang sakit. At hindi kita kayang dalhin sa gulong ito." Hindi ko alam ang sasabihin. Parang lahat ng iniipon kong tapang para sa kanya, nawala. Gusto kong pigilan siya. Gusto kong sabihin na ako ang pipiliin niya. Pero wala akong nagawa nang yakapin niya ako. Mahigpit, mainit, at puno ng halong pangungulila at pasasalamat. Sa pagyakap niya, naramdaman ko ang pintig ng puso niya. Mabilis. Parang sobra ang pangamba, pero desidido. Parang sinabi ng pagyakap na yon na may isang bagay na hindi na mababawi. Pagkatapos, bumitaw siya at naglakad papunta sa taxi na naghihintay sa labas. Hindi siya lumingon. Ang bawat hakbang niya ay parang martilyo sa dibdib ko. Unti-unting binabasag ang pag-asang binuo ko. Gusto kong humabol. Gusto kong isigaw ang pangalan niya, hawakan ulit ang kamay niya at sabihin, "Hindi mo kailangang umalis. Ako ang piliin mo." Pero nanatili akong nakatayo. Bawat galaw ko ay parang may nakagapo sa lupa.
Sumisigaw ang isip ko, "Labanan mo! Pigilan mo siya." Pero mahina lang ang puso ko, bumubulong, "Hayaan mo siyang magdesisyon para sa sarili niya." Naiwan akong hawak ang kamay na huli niyang hinawakan. Ramdam pa rin ang init na dahan-dahan nang nawawala. Doon ko lang napagtanto kung gaano kalalim ang nawala sa akin sa ilang hakbang lang. Habang papalayo ang taxi, tumingin ako sa langit at napaupo sa damuhan. Maraming tanong ang umikot sa isip ko. Ako ba ang dahilan kung bakit siya umalis? Ako ba ang may kasalanan o siya ang hindi pa handa? At kung babalik man siya, ako pa rin ba ang hahanapin niya? Pero wala akong sagot. Ang meron lang ako ay ang katahimikan at ang sakit na dahan-dahang bumabalot sa akin. Sa gabing iyon, nakatitig ako sa salamin, katulad ng dati niyang ginagawa. Ako naman ngayon ang nagtataka. Saan napunta si Paolo bago siya nakilala ni Liza? At sino na si Paolo ngayon na iniwan niya? At ngayon, mga tagapakinig, kayo, kung kayo ang nasa posisyon ko, ipaglalaban niyo pa ba ang isang pag-ibig na hindi sigurado o hahayaan niyong lumayo ang taong mahal mo para hanapin ang sarili niya? Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa susunod na kwento.
Hey guys! Thanks for watching hanggang dulo! Sana na-enjoy niyo ang kwento natin today. Kung bitin ka at gusto mo pang makarinig ng mas marami pang kwentong puno ng drama, pag-ibig at lihim, make sure to like, comment at subscribe para updated ka sa mga susunod naming istorya. May gusto ka bang plot twist o kwento na gusto mong marinig? Comment down below. Baka ikaw na ang next inspiration namin. Salamat sa suporta, mga ka-FRC. See you in the next story. Stay tuned and take care always.